Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon mga kapatid ay tatalakay natin ano nga ba ang kahulugan ng Ramadan. Ta'rifu as-siyam. Ta'rif as-siyam. Ano nga ba ang definition ng pag-aayuno? Ayon sa literal nitong kahulugan, ang sawm fil lugha yutlaqu ala al-kaffi an shay wal imtina' wat tarki. Ibig sabihin, ang pag-ayuno ayon sa literal nitong kahulugan ay ang pag-iwas, pagpigil sa mga bagay, pag-iwan, pag-iwas sa lahat ng bagay. Ito ang ibig sabihin ng pag-ayuno sa literal nitong kahulugan ay ang pag-iwas mo sa lahat ng bagay. Sa literal, pag-iwas mo sa pag-inom, pag-iwas mo sa pakikipagtalik, pag-iwas mo sa pagsasalita, pag-iwas mo sa pag-aaral, pag-iwas mo sa pakikisalamuha, <clears throat> pag-iwas sa lahat ng bagay, ito po ang tinatawag na asyam. Lahat ng iiwasan mo, ayon sa literal na kahulugan, tinatawag itong siyam. <clears throat> Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kwento tungkol kay Maria, yung siya ay buntis na walang ama, yung kinabubuntis niya si Jesus alayhi salam, dahil ayaw niyang kausapin niya ang mga tao, dahil nga sa kalagayan niya na siya ay nabuntis, hinayaan niya na ang Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang bahala sa kanya. Kaya sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya." Kapag kakausapin siya ng mga tao, ito lang ang isasagot niya sa kanila, tunay na ako ay nangako na manata sa Panginoon na pinakamahabagin, ang Allah subhanahu wa ta'ala, na hindi ako magsasalita. Nangako ako na ako ay nag-ayuno, hindi ako magsasalita. At tinatawag din itong pag-ayuno ang hindi pagsasalita. Falan ukallima al-yawma insiya, at hindi na ako makikipag-usap mula ngayon na sa sino mang tao. Sino magtatanong sa akin, bakit ka nabuntis ng ganyan, nangalunya ka ba? Lahat ng pagbibintang ay sasabihin sa kanya, pero hinayaan niya ang Allah subhanahu wa ta'ala ang bahala sa kanya, kaya si Jesus ang nagsalita para sa kanya. Yan ay sa kapahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, ang ayuno dito, ang fasting dito ay hindi yung fasting na batas, yung pag-ayuno na ginagawa natin, kundi ang fasting dito na tinatawag ay ang pag-ayuno niya na hindi pakikipag-usap o ang pag-aayuno ayon sa literal. So hindi lahat ng mababasa natin sa Quran na mababasa natin na sawm ay ang pag-ayuno na katulad na ginagawa natin, kundi ito ay pag-ayuno o pagpigil o pag-iwas o pag-iwan. Yun po ang kahulugan niya sa literal.
Sabi ng mga ahlul lugha, sama sawman wa siyaman, ang pag-ayuno, amsaka anit ta'ami was sharabi wan nikahi, wa minhu qila lil fursi saimun li imsakihi anil ulf. Yung pag-iwas, pag-iwan sa pagkain, pag-inom, pag-aasawa, pagkipagtalik, o liimsaki saimun, ang nag-ayuno ay iniiwasan niya na makakain. So, ang ibig sabihin ng pag-ayuno ayon sa batas, ta'rifus siyam fil istilah, ang kahulugan ng pag-ayuno ayon sa batas, wal imsak biniyati ta'abbud lillahi an asya'in makhsusatin fi zamanin muayyan min shakhsin makhsusin bi shurutin khassa. Ang pag-iwan, ang pagpigil na may kasamang intensyon na ito ay pagsamba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga bagay na tukoy, ang iiwanan mo sa panahon na tukoy at sa taong tukoy at sa mga kondisyon na tukoy. Ibig sabihin, ang pag-aayuno, mga kapatid, ay ang pag-iwan mo sa lahat ng bagay, katulad ng lahat ng bagay na tukoy, katulad ng pag-inom, na may kasamang intensyon. Ang pag-iwan mo sa pagkain, pag-inom, pakikipagtalik, na may kasamang intensyon na ito ay bilang pagsamba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, magmula sa pagbukang liwayway hanggat sa paglubog ng araw. Hanggat sa paglubog ng araw. Ibig sabihin, ang definition ng pag-aayuno ayon sa batas ay ang pag-iwas, pag-iwan sa pagkain at pag-inom at pakikipagtalik na may kasamang intensyon na ito ay bilang pagsamba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala magmula sa pagbukang liwayway hanggat sa paglubog ng araw. Sa mga taong mga tukoy, sila yung mga taong naobligahan na mag-ayuno sa mga kondisyon na mababanggit natin, insya Allah. So ito ang ibig sabihin ng pag-aayuno. Kinakailangan mong iwasan ang pagkain, pag-inom at pakikipagtalik sa araw ng buwan ng Ramadan at kinakailangan may kasamang intensyon. Ibig sabihin, kapag pagpasok ng Ramadan at hindi ka nag-intensyon, ay hindi tatanggapin ang ating pag-ayuno. Ang tanong, sapat na ba ang isang intensyon sa pagpasok ng Ramadan? O bawat araw ay tayo ay mag-iintensyon? So, sapat na po, mga kapatid. Pag intensyon mo sa unang gabi ng Ramadan, kailangan mag-intensyon ka na ikaw ay mag-aayuno kinabukasan, ay sapat na po yun para sa pangbuong buwan ng Ramadan. Pero pag hindi ka nakapag-intensyon, dahil hindi mo alam na Ramadan pala bukas, naalala mo na lang umaga na, hindi ka nakapag-intensyon kagabi, so hindi tanggap ang iyong pag-aayuno. Hindi tanggap ang iyong pag-aayuno. Kinakailangan nakapag-intensyon ka kagabi. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yubayyit siyam minal layli fala siyama lahu." Ang sino mang hindi nakapag-intensyon kagabi ay na siya ay mag-aayuno sa buwan ng Ramadan, ay hindi tatanggapin ang kanyang pag-aayuno.
Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.